So ngayon, papakainin ko si Ate Eirich ng almusal niya. Ang almusal niya ay mel, gatas lang at saka kanin. Para hindi siya masyadong lumaki.
Mm.
Huwag na mag-ulam.
Oh, konti lang nga kanin, gamay lang gihatag.
Sabi niya sa akin, kasi maliit lang yung kanin na nilagay ko. Sabi niya, Mama, para akong aso. Bakit parang aso? Kasi ito yung daw yung pinagkainan niya. Tapos, kunti lang daw yung kanin. Sabi ko, mag-practice siya magkain ng paunti-unti. Hindi yung sa, uh, hindi yung sobra.
Dagko-dagko.
Yung kain na sapat na hindi naman nagugutom.
Sobra-sobra.
Kasi yung timbang ng Ate Eirich is forty-nine point five. Tapos yung timbang ko, forty-three lang. Mm, di ba? Hindi po na yan. Kasi kami dati, pag wala kaming ulam, yung kape, kape, tapos nilalagyan ng kape, tapos nilalagyan ng ano, ng, tayo, tayo, sabihin ako.
Bata ka pa?
Ito nga lang sa kanya. <laughs> Ayan, ito na lang bagong kanin lang kay ate. Nagdaghan na gali niya ako, ano.
<laughs>
Ngayon, <laughs> puro kanin.
Ang dala ni kuya, Kuya Lakay.
May, may ulam na ano. May ulam. Hindi ko muna pakainin sa Ate Eirich ng ulam. Mag-milk na lang ang ulam ng Ate Eirich. Ang arte nito.
Ah, init-init.
Hindi oh. Bugnaw na yan. Nagayangin.
Tama, wait a minute. Ako mainit.
Wait a minute. Kaping mainit. Sobrang init. Ang tayo pa sa daan.
<laughs>
Ay na, kawawa mo saan. Wala na nga ni. Paano kaya mainitan? Kasi kung kanin, tapos bibigyan ko si Ate Eirich ng ulam.
Kanin gamay parang <laughs> parang kuko sa aso.
Ano yung pag nabitin siya sa ulam, pag nabitin siya sa kanin kasi sasarapan siya sa ulam. So magpadagdag ng kanin. So hindi ko muna <laughs> si Eirich pakainin ng ulam ngayon. Ang ulam niya ngayon ay gatas muna.
Mm-mm.
Tapos ito lang yung ano niya, yung kanin, tatlong sandok ng kutsara. Kasi yung kuya niya, nahirapan din magbuhat sa kanya.
Kasi andit, katulad kahapon, kasi yung kuya niya ay may pasok. So ngayon, pagdating namin dito galing sa ospital, ako yung nagbuhat mula doon sa baba.
Mm, tinuod ba?
So, nasa third floor kami.
Hmm, tinuod lagi na. <laughs> Hmm, tinuod na.
Ang tagal namin, ano, ang tagal, oh, bad yan. Hindi na magsasalita.
Ah.
Pag nag, ano, oh, nagagalit na ako. Hmm, wala. Pag nag, pag-akyat namin, ano, binuhat ko sa, kinarga ko sa Irish papunta dito sa taas. Tapos, mga ilang, ilang minuto din kami dyan sa hagdanan kasi pahinto-hinto. Tapos, nanginginig pa nga yung ano ko, nanginginig pa yung mga binti ko. Nanginginig at uh, kinakabahan din kasi baka mamaya mahulog kami dalawa ni Ate Irish. Nako, pa, pag ilang ano kami, ilang hagdan kami. One, two, three, tatlong, tatlong hagdan ba, tatlong ikot. Kasi, na-experience ko, na-experience na namin ni Ate Irish na mahulog. Doon sa kusina, nahulog kami yung dalawa. Siya nakasakay siya sa, sa wheelchair. Tama, di ba? Nahulog.
Mm, yun na anak ko, ma.
Yung doon sa kusina. Hmm.
Okay na.
Yung nagluwa.
Oo.
Hmm, na, sige.
Wala man ko na nag-ana ato. Ikaw mo na. Mm.
Na, mas mabigat ka nga eh, tapos nahulog yung gulong.
Unya nabuak.
Kasi, ano, nagbuwak yung ano, yung gulong kasi nahulog tayong dalawa. So ngayon, tapos na kumain ni Ate Eirich, na naubos na yung nilagay ko dito. Tapos may kanin pa dito. Gusto pa niyang kumuha ng kanin. So hindi ko muna siya bibigyan ng kanin ngayon.
Mm. Mm.
Mamaya na ulit ng tanghalian. Ate Eirich, kumain na tayo ng tanghalian, Ate Eirich. Mag-melt ka na. So mag...
Bye.
<clears throat> Tapos na kumain Ate Eirich, yun lang.
Kaya muna ko. Ah, lang mm, lang sara.
Tatlong kutsara lang. Ano? Busog naman.
O naman, ay, kunti-kunti, kunti yan.
<laughs> Ayaw talaga niya ma, ano, ayaw talaga niya ng maalang-alang siya sa pagkain. Gusto niya yung nabubusog talaga, nabusog talaga siya.
Hi, sir. Kain tayo. Hello, good morning.
Na.
Ang longganisa at saka kape. Oo.